Sa mahal po naming tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, kami po mga ministro at mga manggagawa dito po sa distrito ng Tandag City, Surigao del Sur, ay malugod po na bumabati sa inyo ng Sa mahal po naming tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan at pinakapangunahin, pinakamalakas po na katuwang ng ating tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Angelo Eraño Manalo, kami pong mga district staff, kasama po ang kani-kaniya naming may bahay, ay buong galak na bumabati po sa inyo ng Happy Birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!
Mula po sa mga may tungkulin sa lokal ng Trinidad, Distrito ng Tandag City, Surigao del Sur, kami po ay bumabati ng Happy Birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!
Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, kami po ay taus-puso na bumabati po sa inyo mula po sa lokal ng Patong sa pagsapit ng inyong kaarawan. Happy birthday po!
Kami pong mga may tungkulin sa lokal ng Banong, Distrito Eklesiastiko ng Tandag City, Surigao del Sur, ay bumabati po kami sa mahal naming kapatid na tagapaugnay ng Kapisanang Pangsambahayan, ang kapatid na Angelo Eraño Manalo ng Maligayang Kaarawan po!
Po dito sa lokal ng Upper Bagyang, kami po ng mga ministro, mga manggagawa at mga may tungkulin at mga kapatid sa lokal na ito, binabati po namin kayo ng maligayang kaarawan po.
Mula po sa mga kapatid sa lokal po ng Adlay, distrito po ng Tandag City, Surigao del Sur, ay masaya pong bumabati sa tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan ng
Mula po sa lokal ng Baras, distrito ng Tandag City, Surigao del Sur, ay binabati po namin ang tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan ng Happy Birthday po! Mahal po namin kayo!
Mula po sa lokal ng San Agustin, distrito ng Tandag City, Surigao del Sur, kami pong mga may tungkulin ay buong galak na bumabati po ng Happy Birthday po!